Magandang araw na naman mga kabutcher. May pag-uusapan na naman tayo ngayon kasi nga marami nagtatanong sa akin yung
Four riyal five hundred wastage.
ano ba, yung requirements daw ng butcher dito sa Middle East. Nung sa akin kasi, yung experience ko dati, ang kailangan lang talaga dati yung ano mga kabutcher. Number one, yung passport, N B I clearance, tapos yung certificate nyo, kaya may picture kayo na bilang isang butcher kayo, tapos yung diploma nyo. Tapos ngayon kasi meron na rin ata yung ano mga kabutcher eh. Tawag yan, health pass, tsaka yung vaccination, yung para dati sa COVID. Tsaka yun ang pagkakalam ko, basta yung dati sa amin mga kabutcher, yung passport lang, N B I clearance para sa abroad, tapos yung diploma mo at tsaka certificate mo bilang isang butcher. Kahit ano, basta meron kayong parte sa butcher ng mga ano, yung parang katibayan ba? Kailangan kumpletuhin nyo yun para pagdating ng employer, di kayo mahirapan mga kabutcher. Kaya maggawa kayo ng picture, tapos magpagawa kayo dun sa may-ari ng palengke kung nasa wet market kayo, katibayan nagtatrabaho kayo dyan bilang isang butcher sa isang palengke. Pirmahan lang ng may-ari ng palengke, tapos magkasulat lang kayo, pagawa kayo sa computer shop. Ganun lang mga kabutcher. Kahit hindi yan sabihin mo yung certificate talaga na parang ano. Kaya yun lang ang mapapayo ko sa inyo mga kabutcher, yung passport, N B I clearance, certificate ng butcher, tas kung ano pang hinihingi ng agency, mas maganda mag-inform kayo kung saan kayo mag-apply na agency. Kaya yun ang masabi ko sa inyo, kaya marami nagtatanong sa akin kung anong requirements kasi dati two thousand ten, two thousand ten pa ako nag-apply mga kabutcher eh. Kaya kunti lang yung requirements dati. Kaya yun lang ang maano ko sa inyo, matutulong ko sa inyo. Yun lang alam ko, basta pinaka the best, mag-inform kayo ulit dun sa ano, agency kung ano pang hinihingi nilang mga requirements. Kasi nga iba na rin kasi ngayon eh. Mula na magka-COVID, nag-iba-iba yung marami ng mga hinihingi ng mga ano. Basta importante yung diploma nyo ng high school o kaya kung college graduate kayo, kahit high school graduate kayo. Kasi ako, mga kabutcher, high, high school graduate lang ako eh. Kaya diploma lang ng ano ko, high school. Kasi hindi ako nakapag-college, kaya naisip nyo, college graduate ako. Hindi mga kabutcher, yun ang sinasabi sa inyo. Kahit high school graduate lang tayo, pwede tayo mag-ibang bansa. Yun ang tandaan nyo. Kaya tuloy-tuloy lang yung mga pangarap nyo mga kabutcher. Tulad nito, yung ginagawa ko ngayon, gagawa ko ng shish kebab. Ano to, Arabic na ano to? Arabic na Arabic na parang barbecue nila na giniling ito na baka mga kabutcher. Kaya yun, yun ang ulitin ko. Yung ano pala namin, agency namin, kahit hindi butcher yung apply nyo, fishmonger, kasi nga nasa supermarket kami. Tsaka meron din kami department. Kung anong ano nyo, magugustuhan, walang problema. Pero para sa akin, para sa mga butcher lang, yung inaano ko. Basta, basta centralized yun mga kabutcher, yung agency namin. Supermarket, cashier, sales lady, kung anong department kayo sa, for example, shoe section, sa mga damitan, sa children, Sa electronics, yun, pasok kayo niya mga butcher. Punta kayo dun sa ano, sa agency ng binabanggit ko sa inyo. For example, yung Right Merrill, yun, kaya yung Andro. May agent ako dun sa Andro, si Ma'am Janet. Contact nyo yun. Sesend ko sa inyo yung picture niya at yung location nila ngayon sa agency. Mag-message lang kayo sa akin mga kabutcher. Kaya yun, kung anong inaano ko sa inyo, yung requirements, yun lang. Basta mag-inform na lang ulit kayo kung baka may hinihingi pa sila ibang mga requirements. Yun ang ano, yun ang pinaka-importante mga kabutcher. Kaya hindi ko na pahabain yung sinabi ko kanina. Yun ang mga, mga importante lang talaga ng mga ano mga kabutcher. Importanteng requirements yung passport, yung N B I clearance, tapos yung certificate nyo sa butcher. Wala na yung mga I E L T S, wala na yung mga hinihingi pa tulad sa ano, yung mga I S S S, wala na. Kasi Middle East na tayo mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang. Inform lang kayo sa agency na binanggit ko sa inyo. Kung nag-message kayo, na-replyan ko kayo, yun. Yun ang sundin nyo lang mga kabutcher. Kaya ito pala yung ano ko ngayon, specialty ko ngayong araw ginagawa ko. Kaya hanggang dito na mga kabutcher, hindi ko na papahabain. Panoorin nyo lang ang video nito. Maraming salamat. God bless.